Pero nung dumating ako, tinanggal.
Ayan, meron tayong ibabang ano, galing sa ano, sakyan. At ito, nabaha to mga sir. Ayan, check natin. Baba muna natin yung motor. Ayan na, umuulan na. Okay. Ayan, baba natin. Kasi nabaha ito mga sir. Kapag ka once na nabaha yung motor nyo, napakainam na huwag nyo na pong papaandarin. At pagkahupa ng baha, tanggalin nyo kagad yung battery. Tapos kung kaya nyo mag-drain ng langis, ang gear oil, tanggalin ang spark plug, yun yung una nyong gagawin dyan. Tapos susunod nyo yung mga wire kung sakaling lubog na lubog. Eto na mga sir, ipasok na natin sa loob. At ayan na, malakas nga yung ulan natin. Ayan, malakas. Ayan, kakalasin na natin. Gagawin na natin yung change oil natin. Tapos gear oil, air filter, panggilid, tapos magneto, tapos wire. Hindi muna natin i-on yung ano niya, yung panel. Okay, ayan. Lagyan natin ng langis. May mga kunti-kunting tubig. Ayan, mayroong mga kunti-kunti, ayan. Kaso hindi siya ganun kaano. Pero kung makikita nyo dito sa loob ng makina, papansin nyo, ito yung mga dumi ng ano, ng tubig. Galing kasi ng ano eh, Antipolo. Ayan, oh. Kaya yan, nililinisan natin lang yan. Pati throttle body, hanggang doon sa ano, magneto. Tanggal yan, kasi ganyan din yung kulay niyan. Pati gear oil, air cleaner, tapos yung ano, panggilid, tapos sunod natin yung wire. Yan yung gagawin natin kapag nababaha. Tapos ito, check din natin to. Kasi after natin gawin, oo, andar yung motor, kaso nga lang, papalya. Kasi may laman ng tubig yung kanyang tangke. Sure ball na sure ball yan mga sir. Kasi na-encounter na namin yan ng mga nakaraan. Yan. Yan yung kulay niya. Ayan. Ayan, tubig na yung laman. Number 1 po yan mga sir. Dito sa gagawin natin sa gear oil niya mga sir, siguro mga tatlong beses tayong papalit. Pero dating ano, papaandarin. Ikot, tapos ano, lagyan uli. Kahit yung ilagay nyo dyan, yung pang ano, pang engine oil. Nang kahit ilang beses mga sir, walang problema yan.
Buti nga lang sa makina, hindi naman siya nagkaganon. Kaso tatanggalin pa rin natin yung kanyang langis, spark plug, at a-apply natin ng langis yung spark plug. Pagtanggal nung spark plug doon sa butas ng pinaglalagyan ng spark plug, lalagyan natin ng langis. Saka natin siya paparedondohin para hindi magasgasan. Ganun yung ginagawa natin. Para hindi siya mag-loose compression, hindi rin kalawangin kaagad. Ganun lang gawin yung mga sir pagka ano. Tapos check din natin yung panel. Nakadepende yan sa lubog ng motor kung inabot sa panel. Pati yung panel, tatrabahuin din natin yan. Blower natin. Huwag muna natin i-on kaagad. Ganun po yung gawin nyo mga sir. Huwag nyo kaagad i-on. Mas maganda buksan nyo muna. Ang purpose natin doon, maiwasan natin gumastos ng malaking pera. Tulad ng panel, ayan. Baka masira yung panel. Pag on natin, siyempre papasukan na kaagad ng ano, dito, ng supply galing sa battery. Mag-short circuit yung mga IC. Pero sabi naman ng customer, tinanggal na nila daw yung battery niya. Kasi tumawag sa akin at napanood yung mga ibang video ko na lagi kong sinasabi, kapag nalubog sa baha, pagkahupa, tanggalin kaagad yung battery. Sunod natin mga sir yung magneto. Kasama yan sa gagawin natin, lilinisan natin. Ayan, oh, kalawang yung magneto. <laughs> Kaya napaka-important. Andyan yung ano, yung washer. Washer, yeah. Tanggalin na yan. Kaya napaka-importante pagkahupa ng baha at kuwan, pagawa nyo kaagad. Tapos para yung gagawin natin, ganoon lang din ang gawin nyo. Sunod natin yung panggilid na tatanggalin para malinisan, ma-apply ng grasa para hindi mag-stack up yung mga bearing natin dyan sa loob. Tanggalan natin yung cover, ayan. Tapos, yan yun naman yung panggilid niya, ayan. Yan, kaya napaka-importanteng malinisan natin yan.
Malakas na sa ginagos ng ilog.
<laughs> Yan. Kaya kapag nalubog sa baha, kasama yung panggilid niyan mga sir, kailangan mapalinisan. Kaya ito na, tanggalan natin yung kanyang clearings. Kasi nabaha ito mga sir, kaya kailangan natin talagang walwalin. Purpose natin dyan, malinisan yung wire para hindi masira yung ECU. Baka mamaya after natin i-on, ay may pumutok na fuse. O di kaya yung ECU ang pumutok, ayan, gastos ng malaki si customer. Kaya napakainam na yung troubleshooting pagdating sa mga ganito, kahit sa mga sasakyan, ganyan din yung ginagawa nila. Ayan, oh, basa.
Yan, basa yung loob niya. Kaya ganyan yung ginagawa natin para lahat yan malilinisan. Yan, baka yung pinagagawa natin kasi lakas ng ulan. Alam nyo naman, bagyo ngayon. Kaya pinapasok tayo. Ayan, tanggalin natin yung air cleaner niya. Ayan, basa din ng tubig. Kaya isa rin yan sa papalitan natin. Ayan, kinalas na rin natin yung kanyang speedometer panel. At ayan na nga, kinakalas natin para may blower natin at makita natin kung may damage bang pisa yan. Ayan, nabasa. Okay, tanggalin mo to. Tapos tanggalin mo yung likod para mapatayo natin. Ayan, nabasa yan. Oh. Yung ano, yung kwan, yung wala. Isa pa. Ayan. Okay, ito. Tanggal natin. Ayan, nabaha. Nabasa pala. Ayan. Kaya ipapatuyo natin to. O di kaya gamit tayo ng blower. Kapag kagagamit naman kayo ng blower, huwag niyong itututok. Baka malusaw. Malayo lang, tapos gagalong-galong nyo siya. Para matuyo yung tubig. Sa ingat lang sa paggamit ng blower kasi yung blower na, depende sa blower. Baka yung heat gun yung gagamitin natin o gagamitin nyo, baka malusaw yung mga pisa. Kaya napaka-importante kapag nabasa, kapag nalusong sa baha, kaya nabasa ng baha yung motor nyo, patanggal nyo din to. Mahal din po yun mga sir pag nasira. Kaya ito yung panggilid niya, sinasabon natin. Ayan, para malinisan. Tapos, binasa natin ng tubig yan, bublower natin yan, patutuyin natin mabuti yan. Tanggalin nyo yung kanyang spark plug at syempre lalagyan nyo lang siya ng ano, langis. Yan, ganyan yung ginagawa natin mga sir para hindi magasgasan yung block. Tapos sa panggilid, ayan, na-assemble na natin kasi nalinisan na natin. At ayan, nalinisan na rin natin yung kanyang stator. Ayan, lumabas na yung kinang niya ng mga magnetic. Tapos yung ano, binibilad muna natin or pinapatuyo muna natin ng maayos. Pati yung sa, ayan, sa gas, tinanggal din natin. Punong-puno ng ano yan, ng laman. At ang dami natin natanggal na tubig sa loob niyan. Kasi papasukan kasi ng tubig yan mga sir. Tapos yung panel harness, yan, tinanggal din natin yan dahil pinatuyo natin ng ano, ng tubig. Yan, pinagtatanggal natin para matuyo.
Ayan, ganyan gawin nyo. Tapos regrease, ayan, malinis na yung kanyang panggilid. Tapos maya maya, ibabalik na natin. Pati yung sa mga fuse. Ayan, tinanggal din natin. In-spray natin ng anti-corrosion para hindi siya kalawangin. Pati yung ECU, patutuyin din natin mabuti para pagsalpak natin, hindi ka agad magkakaroon ng short circuit. Yun yung pinaka-importante. Ayan, pati yung panel, ayan. Nilinisan din natin. Ayan mga sir, nilinisan na natin. Ilang beses tayo nagpapalit ng langis ng gearing natin para matanggal yung puti. Yung pangatlong salin na yan. Ayan, nagiging puti na rin siya. Ayan, nagiging ano na siya. Nag-iiba na yung kulay niya. Tapos maya maya uli, lagyan na naman natin. Ayan. Trade natin yung nut. O yung kwan, tornilyo. Tapos, ayan, yan yung nilalagay natin. May langis yan sa loob. Tapos, ipuposition niya doon. Tapos, paikutin yung gulong para magpalitan or malinisan yung gear natin. Tapos, ayan, nabalik na rin natin yung kanyang radiator. Napinturahan na rin natin yung kanyang magneto. Tapos, ayan, tinatrabaho ni Kapulong naman yung fuse box. Parang may kulog ah. Ayan, try natin uli. Medyo lumilinaw na siya. Hindi na nagagatas. Tapos, isang beses uli yan. Tapos, throttle body, nalinisan na natin. Ay, balik na rin natin yung pump. Palit tayo ng fuel filter dyan. Ayan. ADNOC yung ating ginamit na oil. Ayan, magandang klase yan mga sir kasi pang-initan yan. Tapos, sunod natin yung coolant natin. Ayan, binoblower naman ni Kapulong yung nabasa nating ECU. Yan. Tapos lalagyan natin yung air cleaner. At yung panel na pinatuyo natin, lalagyan na rin natin yan. Para ma-testing natin yung paandarin na.
Ayaw.
Eh, pantay mo, busi ka.
Yung cooler pa eh. Yung lagay na ako eh.
Ito.
Hindi na
Ayan, nakita niyo, umaandar na siya mga sir. Maraming beses tayong nagpalit ng gear oil. Tapos sa kuha naman, sa engine oil, ayan, dalawang beses tayo magpapalit yan. Ayan, susunod natin yung ano, yung panel, ayan, sinilan na rin natin yung kanyang panel kasi tinanggal lang din naman natin, sisilan na natin. Tapos tinacharge natin yung battery kasi low bat yung battery. Nagkukusang discharge yan kapag nabaha. Tsaka yung cover ng battery mga sir, huwag nyo po yan bubutasan. Itong cover na to. Huwag nyo bubutasan yan para lang mapasukan ng wire padiretso ng battery. Huwag nyo bubutasan yan kasi laking tulong yan. Kapag nalubog sa baha, basa na lahat yan, napasukan na ng tubig yung tangke nyo. Inabot na ng o di kaya napasukan na yung panel nyo pero yung battery, hindi po yan mapapasukan. Basta walang butas yan. At tama yung pagkakalagay. Yan yung ano, yan yung purpose niyan. Kaya kahit andyan yung battery sa footboard natin, andyan yung fuse, hindi po yan pinapasukan ng tubig. Para kayong ano, magta-try ng ano, ng baso, tapos ipataob nyo, tapos ilagay nyo sa tubig. Hindi po kaagad papasukan ng tubig. Ganoon din yan yung ginawa dyan. Yan, maandar na siya. Tapos, yung sa may spark plug, ayan, ano natin yan, lagyan natin ng langis. Pero bago nyo ibalik yung spark plug, ilagay nyo ng langis, patanggalin nyo muna yan. Patanggalin nyo muna nilagay nyo ng langis. Kasi kapag once na nilagay nyo ng langis, tapos binalik nyo yung spark plug, baka maaaring bumuluktot yung valvula. Test natin yung panel niya. Wala, wala. Eh, suksok kong mabuti. Kahit signal light, wala eh. Diyan, diyan, diyan. Suksok nyo dyan. Okay, ito na. Simulan na natin. Ibalik na natin lahat-lahat na. Goods na. Kaso nga lang, minalas yung ating panel.
Gumagana siya kaso ganyan na siya. Hindi natin ano. Kaya resolve ba? Yan. Yan ay nawala sa kanya. Halos lahat naman ng karamihan na mga nababaha mga sir. Ito lagi ang pinaka ano, apektado sa lahat. Yan. Goods na yung makina niya, wala problema. Ayun na nga lang yung kanyang ano, panel lang. <clears throat> Kahit yung sa mga nakaraang ano, mga nakaraang nagdala dito na nabaha, ayun nga, panel lagi. Kahit sa ano, kahit sa mga PCX mga sir, lalo pag nalubog yan, nasisira yung ano, yung headlight nila, panel, tapos tail light. Ngayon yung mga nasisira. At least hindi nasira yung ECU niya. Kaya kapag ka once na ano, na nalubog sa baha yung motor niyo, tanggalin niyo kagad yung battery para hindi na madamay si ECU. Yan, signal light. Nagana naman yung signal light niya. Yan, bukod lang doon sa ano. Bukod lang doon sa panel talaga mga sir. Hindi natin na-resolve ba. Wala rin lang tayong ano, pamalit na pisa dyan. Ng mga ano, kasi wala tayong ano, extra. Kaya matik, bibili na lang si sir. Ganun lang gawin nyo mga sir kapag nalubog sa baha yung motor nyo, ganun lang gawin nyo. Sana ano, ito, bumalik.